Sa gilid ng kalsada, habang kumukulo ang apoy at kumakapal ang usok mula sa bahay na kahoy, nakaluhod si Lira, dalagang palaging napagkakamalan, palaging napagtatawanan, palaging tinutukso ng ilang kapitbahay na mas mataas ang boses kaysa malasakit. Putik at abo ang dumungi sa kanyang dilaw na t-shirt. Nanginginig ang mga kamay habang yakap ang lumang retrato sa kahoy na balangkas. Larawan nila ng yumaong ina, nakangiti sa harap ng mismong bahay na ngayoy unti-unting bumibigay. Sinasakmal ng apoy na tila matagal nang nagkimkim ng galit. Sa likuran ni Lira, nagtitipon ang mga tao. May dalawang magkakapitbahay na nakapula ang bestida. May ilang bata sa may kanto na nanlalaki ang mata at napapahikbi. At may iilang lalaking nagtatakbo, sumisigaw, "Tubig! Balde!" Sa tabing kalsada, dumating ang isang fire truck, pero huli na para sa bahay ni Lira. Ang kaya na lang ng mga bombero ay pigilan ang paggapang ng apoy sa mga katabing pader. "Lira, pasensya na!" Mahinang sambit ni Aling Shoni, isang biyudang kapitbahay na minsay tumulong ding tumahi ng layala ng bestida ni Lira. Ngunit bago pa makasagot ang dalaga, narinig niyang sumigaw ng isang boses na matagal nang nag-aangkin ng kanilang eskinita. "Ayan kasi Lira, ilang beses na kitang sinabihan. Baka madumi ang paligid mo, kumalat ang apoy." Si Maring iyon, ang kapitbahay na palaging may patama, nakapulang bestida, nakaakbay sa isa pa nilang amiga. Mula sa likod ng luha, tumingala si Lira. "Ate Maring," pakiusap niya, halos pabulong. "Hindi po sa bahay ko nagsimula. Narinig kong pumutok ang kable sa poste." "Alibay," singit ng amiga ni Maring. "Simula nang lumipat ka rito, puro aberya. Tingnan mo yung itsura mo, madungis. Baka kung ano-anong ginagawa mo sa loob." Hindi na kumibo si Lira. Ano pa nga ba ang isasagot? Mula nang mamatay ang kanyang ina, tatlong taon na ang nakalilipas, siya na ang nagbabayad ng upa. Siya na ang nagtatahi ng uniporme ng mga kapitbahay. Siya na ang nag-iwas sa mga kanto tuwing naririnig ang hagikhik sa likod niya. Hindi siya perpekto, pero hindi rin siyang magnanakaw ng tiwala. "Lira!" Sigaw ng bombero. "Pwede kang lumayo sa gilid. Delikado ang bubong, babagsak."
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Napatayo si Lira, pero taimtim pa ring hawak ang retrato.
Narinig niya bigla ang iyak ng isang bata mula sa kaliwa. Paglingon niya, namataan niya si Kyla, ang pitong taong gulang na anak ni Maring, nakatayo sa may bakanteng lote, mag-isa, naliligid ng alikabok at nag-uubo. Hindi na nag-isip si Lira. Tumakbo siya, pinaliguan ng abo ang kanyang mukha at niyakap ang bata. Tinabon ang sariling katawan sa pagitan nito at ng lumalagablab na init. Hawak lang, Kyla, bulong niya. Hawak lang. Anak, humahangos si Maring, kasunod ang mga kapitbahay. Ngunit nang makalapit ito, mabilis na sinikap hatakin ng anak at may kasamang sulyap na parang salarin si Lira. Kung hindi dahil sa'yo. Maring, singit ni Kapre, ang barangay kagawad na kagagaling lang may dalang megaphone. Walang may gusto ng nangyaring to. Na-check na ng bumbero. Faulty line sa poste ang sanhi. Huwag mong pagbuntunan ng sisihan ng kapitbahay mo. Nitong mga oras na to, siya pa ang sumaklo sa anak mo. Napatigil si Maring, parang tinanggalan ng boses. Dahan-dahan niyang itinabi si Kyla at napatingin kay Lira, sa suot nitong nadumihan, sa mga palad na nanginginig, sa retratong mahigpit na yakap, nanahimik ang buong kanto. Tanging paglatig ng apoy at hiyaw ng mga hose ang naririnig. Lira, pasensya ka, bulong ni Maring, halos hindi gumalaw ang labi. Hindi nakasagot si Lira. Ang bawat salita ay parang magiging pako sa dibdib niya. Umupo siya sa semento, doon sa gilid ng kalsadang minsan nang naging palaruan nila ng kanyang ina, at dahan-dahan niyang ibinaba ang noo sa gilid ng frame. Umagos ang luha, hindi lamang para sa bahay, para sa lahat ng piniling tahimik na sagot sa maingay na panghuhusga. Kinabukasan, tinanghalian ng araw dahil sa kapal ng amoy usok sa hangin. Sa barangay hall, may munting pulong. Nandoon ang mga kapitbahay, ang mga bumbero at si Lira. Sariwa pa ang ubo dahil sa usok. Sa gitna ng mga plastik na silya, tumindig si Kapre. Mga kababayan, nabigyan tayo ng ulat, di kasalanan ng sino man ang sunog. Pero may isa tayong kapitbahay na ngayon, walang bahay. Sumingit si Aling Shoni, nangingilid ng luha. Kung pwede, mag-ambagan tayo, kahit pako, yero, damit, bigas. Si Lira na ang maraming beses tumahi ng layaman ng uniforme ng mga anak natin ng libre. Ngayon, tayo ang tumahi sa punit sa buhay niya.
Bago pa man mabuo ang sariling isip ni Lira, tumayo si Maring. Oo, si Maring na pinakamatalimang dila sa buong purok. Nakasalubong ng lahat ang nakayukong ulo nito.
Mga kapitbahay, aninya, ako ang mauunang mag-sorry kay Lira. Matagal ko na siyang tinitingnan mula sa mantsa ng damit, di man lang sinilip ang pagod sa palad. Ako ang unang magsusulsi ng dingding niya. Ipapagamit ko muna ang bakanteng kwarto sa bahay. At, at, nalunok ang hiya. Ibebenta ko yung dalawang bikini na bilhin ko sa online. Idadagdag ko sa pambili ng plywood. Nagbulungan ang mga tao, nagulat. May sumipol, may pumalakpak. Napatingin si Lira, hindi makapaniwala. Ngayong sandali, hindi niya alam kung paano tatanggap ng paghingi ng tawad ng taong matagal nang sumugat. Pero naisip niya ang pagkakahigpit ng yapos niya kay Kyla kagabi, ang tanging lihim kung bakit tumakbo siya agad. Naaalala niya ang sarili niyang pagkabata, kung paano siya inakay ng ina sa gitna ng humahagibis na ulan. Kung may kamay na nagligtas sa'yo noon, bakit mo sisipitin ang kamay na sa wakas ay humihingi ng kapatawaran? Tumango siya, maingat. Salamat, Ate Maring, mahinahong tugon. Aaminin ko, nasaktan ako sa mga nasabi niyo noon. Pero mas pipiliin kong magsimula kaysa lagbilang ng mali. Umugong ang palakpak, hindi malakas, pero sapat para ipakitang may inilabas na maraming taon ng lamig ang iisang bagay. Pag-aamin. Sumunod na mga araw, ang eskinita ay naging konstruksyon ng malasakit. May nagdala ng sako-sako ng buhangin, may kumuha ng libreng architect na volunteer sa kolehiyo, may nagbigay ng solar lamp na sobra sa proyekto ng opisina. Si Maring halos hindi natutulog. Siya ang nag-aasikaso sa paghatid ng mga bata sa eskwela. Siya ang kumakausap sa hardware para sa discount. Si Lira, bagamat nahihiya sa dami ng dumadalaw, ay aktibong tumutulong. Nagpupukpok, nagkakabit ng pako, at kapag hapon, ipinaglalaba pa rin ang damit ng ilan sa murang halaga. Hindi dahil sa kailangan, dahil may mga relief na, kundi dahil sa diwa ng sariling pagtindig. Isang tanghali, may dumating na lalaking nakapulang malinis na polo at may dalang brown envelope. "Hanap ko po si Lira Diquito," sabi nito. "Ako po si Attorney Enrique Malyari, volunteer ng Kilusang Gawad Bahay. May nag-endorso po sa inyo." Nagkatinginan ang mga tao. "Sino po?" tanong ni Lira. Hindi na po nagpakilala, pero may kalakip na liham. Binasa ni attorney habang nakikinig ang buong purok. "Mahal na Lira, hindi kita kilala, pero nakita ko kagabi kung paano mo kinalong ang anak ng kapitbahay mo sa gitna ng apoy. Narinig ko rin ang mga bulong na naranasan mo. Mga bulong na minsan ko ring dinala sa likod ng katawan ko. Ito ang maliit na ambag ko para sa bagong simula mo. Sana tanggapin mo." Isang dating inaapi na ngayon ay nakatayo dahil may tumitindig para sa kanya.
Kasabay ng liham, ang tseke para sa pambuwang ng unang hulog ng bahay ng loob na itatayo sa bakanteng lote sa dulo ng purok, donasyong lupa ng barangay. Napatulala ang lahat. Napahagulgol si Aling Shoni, si Maring napapikit, sabay hawak sa kamay ni Lira. "Kung sino ka man," sabi ni Maring tumingala sa langit. "Salamat." Mula noon, hindi na nagkasyang isang kwentong pang-ulo lang ang nangyari. Sa social media ng barangay, ipinaskil ni Capre ang larawan ni Lira. Hindi ang larawan niyang umiiyak sa harap ng abo, kundi ang larawan niyang nakangiti, may hawak na martilyo, nakataas ang malinis na retrato ng kanyang ina sa bagong plywood na pintuan. Hashtag bayanihan kay Lira, ang caption. Dagsa ang tulong, yero, simento, pako, pati lumang aparador at mesa. Isang hapon, habang nagluluto si Lira ng lugaw para sa lahat ng tumutulong, karatig niya sa kalan si Maring. Tahimik ito. Maya-maya, biglang nagsalita. "Lira," panimula niya. "Nung bata ako, lagi akong napapagalitan dahil inaapi ko ang kapatid kong mas mahina. Lumaki akong iniisip na kapag nauna kang mambato, hindi ka natatamaan. Pero mali pala, natamaan pa rin ako ng hiya. Ang dami kong sinabing masakit sa'yo. Kung pwede lang." Tinapik ni Lira ang balikat nito. Hindi na pinatapos. "Pwede," ani niya. "Hindi ko makakalimutan ang mga salita mo. Pero mas pipiliin kong tandaan ang araw na to, kung kailan ikaw ang unang nagkabit ng yero sa bubong ko." Ngumiti si Maring, halos hindi mapigilan ang luha. Sa isang gilid ng bahay, nakita ni Lira si Kyla. Nagpapahid ng pawis, naglalatag ng kartulina sa sahig. "Tita Lira," sabi ng bata, sabay taas ng kartulinang may sulat, "Welcome home." Yumakap si Lira sa kanya at sa loob ng yakap na yon, kumalma ang lahat ng sigaw na pilit niyang lunok sa mga nakaraang taon. Dumating ang araw ng turnover. Isang payak ngunit masayang salu-salo sa kanto. May banderitas na gawa sa pinalantsa na dyaryo. May lamesang puno ng pansit, lumpia at ginataang mais. May speaker na tumutugtog ng Bagong Umaga. Si Attorney Malyari ang nag-abot ng susi. "Lira, ito ang bahay na sinulid mo sa pagod at itinahi ng komunidad. Hindi ito grandeng mansyon, pero alam kong mas matibay ito kaysa putik dahil semento ang pundasyon at tao ang haligi." Tinanggap ni Lira ang susi, sabay taas ng larawan ng ina. "Ma, may bubong na ulit tayo." Nagpalakpakan ang lahat. Sa gilid, nakatayo si Maring nakapikit, paulit-ulit na bulong, "Salamat, salamat." Nang lapitan siya ni Lira, magkahawak ang kamay silang pumasok sa loob.
Sa sala na amoy bagong pintura, inilapag ni Lira ang retrato sa gitna ng mesa. Tinitigan niya ito. Ang ngiti ng ina, ang bahay sa background na iba na ang itsura. Ngunit hindi siya nalungkot. Naisip niya, hindi kailangang pareho ang anyo para manatiling tahanan. Basta may taong magpapatuloy sa'yo, maging sa iyong pagkatao, nauubos ang tahanan. Sa labas, bumuhos ang mahinang ambon. Lumabas si Lira, dala ang retrato. "Ma," bulong niya, "tignan mo oh, umuulan, pero hindi na ako natatakot." Tumayo sa tabi niya si Maring may hawak na payong. "Pahiram," sabi nito. "Sa dati, payong ko lang ang kaya kong ialok sa'yo. Ngayon, kahit sarili ko, handa akong iaalay kung kailanganin mo." Ngumiti si Lira, tinanggap ang payong, at sabay silang tumingala sa langit. Sa unang pagkakataon matapos ang sunog, hindi na alikabok ang hangin. Nahumalo rito ang amoy ng bagong pintura, kahoy, at inaasam na pahinga. At doon, sa ilalim ng mahinang ulan, sa harap ng bahay na kolektibong binuo ng isang barangay na natutong humingi ng tawad at matutong magpatawad, napagtanto ng lahat kung bakit nanginipan sila. Dahil saksing-saksi sila sa sandaling nagbago ang isang kanto, mula sa lugar ng bulungan at paghuhusga, tungo sa pook ng pagkilala, na ang dalagang matagal nilang inaapi ay siya palang unang maglalagab ng lakas para iligtas ang anak ng umapi. At sa huli, ang init ng apoy ay napalitan ng mas malalim na init. Init ng pagkakitbahis. Sa pintuan ng bagong bahay, ipinaskil ng mga bata ang kartolina, "Welcome home." Sa ilalim, may isa pang pahabol na linya, sulat ni Kyla. "Salamat sa pagligtas sa akin. Ako naman ang magbabantay sa'yo."
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!